Po ang aming counsel, si Attorney Gilbert Lauengco. So yung mga gusto pong mag-interview kay Attorney Gilbert Lauengco, pwede niyo po siyang i-contact kasi siya po yung magiging spokesperson ni Doc. Though although pag malakas po siya, nakakasagot po siya sa Viber call kasi nasa Singapore po si Doc. And kasama ko rin po si Congressman Wilbert Lee, pero tatakbo na rin po siyang senador for Aksyon. Kasama ko rin po ang aming chairman, Ernest Ramel ng Aksyon, and our friend, Sir Ali Garangan, na lagi pong nagsusupport sa Aksyon.